Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video patungkol sa mga mini chainsaw mga bro. Ayan, ngayon naman mga bro, ang share ko sa inyo ay yung dalawang klase ng kadena ng ating mini chainsaw. Una ay yung panistis at yung pangalawa ay yung pangputol. Okay. So, i-share ko sa inyo mga bro, baka hindi nyo pa alam ito, baka yung halimbawa yung panistis ay gagamitin nyo sa pangputol, hindi pwede mga bro. Tapos yung pangputol naman ay gagamitin nyo sa panistis ay hindi rin pwede. Mayroon siyang pagkakaiba. So panoorin nyo ito mga bro para magkaroon na naman kayo ng idea. Okay, so ang kusot na ito, dalawang kusot na ito mga bro ay ipapaliwanag ko sa inyo mamaya. So dadako muna tayo sa unang kadena natin. Ayan. So dito muna tayo mga bro sa pan natin, pangputol. Ayan, ito yung pangputol na kadena natin. Ayan o. Kung mapapansin nyo mga bro, yung pangputol na kadena ay mayroon siyang corona. Ayan. Okay, so bali ito yung kain ng ng pangputol na kadena ito oh. Ito, mas pino yung kanyang kusot. Ayan, kaysa dun sa panistis. Yung panistis natin mga bro ay mas matakaw kumain kaysa sa pangputol natin kasi pangputol lang siya. Okay, pwede rin naman gamitin kaya lang magastos sa gasolina, mabagal siyang kumain. Okay, dako tayo ulit mga bro dun sa ating pangputol. Ayan oh. Ito yung pangputol natin, may corona. So ito mga bro, pwede rin nyo ring i-convert ito sa panistis. Tanggalin nyo lang itong corona niya ito. Putulin nyo ng cutting disc o di kaya baliin nyo lang ng vice grip, ipitin nyo ng vice grip tapos baliin nyo lang na ganon. Okay, so ito mga bro, itong pangputol natin kapag ginamit nyo na pangtistis, mabagal, magastos siya sa gasolina kasi tumutukod ito dun sa kakainin ng talim ng kuwan natin kadena. Itong corona niya, ito yung nagpapatipid sa kanyang pagkain. Ayan. Kaya magastos sa gasolina, mabagal siyang kumain. Ayan oh. Ayan. Kaya sabi ko nga, ito pwede nyong i-convert na panistis, tanggalin nyo lang yung kanyang corona ito oh. Ito yung kanyang corona oh. Yan, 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 yung mga yan. Ayan. Okay, saka yung kon mga bro, yung talim ng panistis pantay, hindi ganyan na ano.
Medyo pahilis siya, pantay lang siya. Yung talagang panistis. Okay, punta tayo dito sa ating isang kadena mga bro, sa ating panistis. Ito naman yung panistis natin, oh. Walang corona. Pero meron ding nabibili mga bro na walang corona na ano kadena yung panistis natin. Ayan. Ayan oh. Ito kinumbert lang ito mga bro. Ayan, pag kung pansin nyo, pahilis yung kanyang talim oh, pahilis. Ito, binali-bali lang nung may-ari yung kanyang corona. Ayan oh, ayan oh. Ayan. So ito yung kain niya mga bro. Ito yung kinain niya oh. Mahahaba yung hibla ng kanyang pagkain kumpara dun sa ating pangputol. Okay. Ito naman mga bro, matakaw kumain. Ayan, matipid siya sa gasolina. So kapag ginamit mo naman ito mga bro sa pangputol, hindi rin pwede, mag-iipit ito. Iipitin ng kahoy ito. So mag-iipit ito kapag ginagamit natin sa pangputol. Ayan o. Ayan. Tapos kung gusto nyo mas maganda yung kain niya, pantayin nyo yung kanyang talim. Ayan o. Ayan. Okay, so sa mga nagtatanong pala kung paano mag-adjust ng ano kadena, halimbawa maluwag na siya. Ayan o. Kumbaga masyado nang maluwag dito. Ayan, higpitan nyo lang itong na ito. Merong screw dito. Gumamit lang kayo ng mahabang flat screw, pihitin nyo lang pahigpitan na ganon. Pero mga bro, bago kayo maghigpit nito, siguraduhin nyo yung dowel niya ay nakatutok dun sa mismong butas ng ating guide bar. Okay, luwagan natin mga bro at subukan kong ipakita sa inyo yung kanyang dowel. Tanggalin natin tong dalawang tornilyo para alam nyo yung gagawin nyo. So tanggalin natin yung dalawang tornilyo. Okay, natanggal na yung dalawang tornilyo. Ipapakita ko yung dowel niya. Ayan. So bali ito mga bro yung kanyang dowel oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, itong kanyan parang titi niya na yan. Dapat sumapak doon sa butas na yun oh. Ayun. Okay, so ibalik natin. Kailangan yun tutusok doon, sakto doon sa butas na yun. Ayan, sakto yun mga bro. Kailangan maipasok siya doon sa butas na yon. Pero kung halimbawa hindi siya nakatapat, i-adjust nyo lang. Pihitin nyo lang ito na paluwag para lilipat yung dowel na yon, gaganon siya hanggang sa tumapat dun sa butas para tumama siya doon. Okay, so ilagay natin. Tapos ituturo ko sa inyo kung paano ito higpitan itong kadena. So ibalik natin. Okay, higpitan natin mga bro. Pansinin nyo mga bro kung may higpitan yan. Ayan o. Okay, so higpitan natin. Ayun o. So, humigpit na siya mga bro. Ayan, ganun lang mga bro yung pag-adjust ng kadena. Basta siguraduhin yung nakatama yung kanyang dowel. Okay. So, ganun lang mga bro ang pagkakaiba ng panistis at saka pampulak. Ayan, note mga bro, yung pampulak natin, huwag nyong gagamitin panistis. Ayan. Para hindi kayo magastusan sa gasolina. Pwede lang, kaya lang mabagal. Ayan. So, dito naman sa ating panistis, pwede lang din siya pangputol, pero ang problema, ipitin siya, ipitin. Ayan, naiipit siya kapag pinagpuputol natin. Okay, so ganun lang mga bro ang pagkakaiba ng ating pangputol at panistis na kadena sa ating mga mini chainsaw. Okay, paano mga bro? Hanggang dito na naman muli ang ating video natin. At maraming salamat ulit sa inyong panonood at sana ay nagkaroon na naman kayo ng kunting idea sa video ito. Okay.